Patay naman ang nasa 200 baboy. Yan po'y sa probinsya ng Abra matapos dapuan ng African Swine Fever. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Lumalaganap na ngayon ang African Swine Fever sa Manabo, Abra. Kaugnay nito, higit na sa 200 baboy ang namatay dahil sa pinapaniwalang pagkahawa sa African Swine Fever sa loob lamang ng isang linggo. Naitala ang pagkasawi ng mga baboy sa 7 barangay sa bayan ng Manabo. Ayon sa Office of the Municipal Agriculturist, ang malaking bilang ng mga nasawing baboy ay dulot ng pagkalat ng ASF mula Hunyo 26 hanggang Hulyo 3 ng taong kasalukuyan. Ang mga naobserbang simptomas ng mga nasawing baboy ay lagnat, pagkawala ng ganang kumain, pagsusuka, panghihina at hindi makatayo. Kaugnay nito, nagpalabas si Manabo Mayor Daryl Dumasin ng isang executive order para pansamantalang ipagbawal ang pagkatay at pagbenta ng karne ng baboy. Naglagay din ng quarantine checkpoint sa entrance at exit point ng munisipyo. Dahil dito, pinag-aaralan na ng lokal na gobyerno ng Manabo para sa deklarasyon ng state of emergency dahil sa dami ng namatay na baboy at ang epekto nito sa ekonomiya ng mga nag-aalaga ng baboy. Ipinatupad na rin ang culling o pagpatay sa mga baboy sa Manabo para madlangan ang pagkalat ng naturang karamdaman. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Romy Gonzalez, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Kilala na ang sospek na walang awang pumatay sa 5 taong gulang na batang babae na hinihinalang ginasa pa na natagpuan ng biktima kahapon ng alas 6:30 ng umaga sa isang masukal at madamong bahagi ng kabundukan ng Sitio Tambubong, Barangay Ibis, Bagac, Bataan. Ang biktima ng matagpuan ay nasa dekomposisyon na ang kalagayan na nakalilis ang pang-ibabang kasuotan nito na hinihinalang ginasa ito sa pinatay dahil kilala ito ng biktima. Napaulat ang biktima ng July 2, 2024, araw ng Martes, na ito'y nawawala na ipinagbigay alam ng kanyang mga magulang sa mga autoridad. Patuloy ngayon ang isinasagawang follow-up operation ng mga autoridad upang mahuli ang sospek. Ayon sa initial report, umalis na ang sospek sa bayan ng Bagac matapos isagawa nito ang karumal-dumal na krimen para maiwasan nito ang pag-aresto sa kanya. Umani naman ng pakikiramay sa mga netizen ang nangyari sa biktima matapos mabalita sa DZRH ang karumal-dumal na nangyari sa kaawa-awang musmos na biktima. Para sa MBC TV Network News, Danny Kumilang, sama-sama tayo, Pilipino!
Sugatan ng 19 anyos na college student na kinilalang si Sander Minor matapos bumangga ang minamaneho nitong motorsiklo sa tricycle na minamaneho ng 15 anyos na binatilyo kasama ang tatay niya na si Wilfredo Tirado, mga residente ng Barangay Taloy. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Palaylay, bandang alas 12:30 ng hapon binabagtas ni Minor ang kahabaan ng Rizal Street sa poblasyon nang biglang bumangga ito sa lumikong tricycle sa kanyang harapan. Nagtamo rin ng sugat sa kaliwang paa ang binatilyong tricycle driver. Kapwa sila dinala sa paggamutan ng mga nagresponding kapulisan. Para sa MBC TV Network News, ito si Freddy Fajardo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Davao City. Pinagkaguluhan si Vice Presidente Sara Duterte Carpio sa mga tao sa Bagkiruhan Barangay 5-A Davao City noong Huwebes ng gabi, Hulyo 4, 2024. Marami sa mga lumapit kay Vice President Sara ang gusto mapapicture na kasama siya na hindi naman niya tinanggihan. Kaya nagsipila ang mga tao kung saan nakabantay naman ang mga personal bodyguard ng Vice Presidente. Napag-alaman na kaya nakita ang Vice Presidente sa lugar dahil para kumain sa isang karinderya kasama ang kaniyang anak. Para sa MBC TV Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino!